five hundred pesos na lang ang isa.
Oh, five hundred isa.
Lang tricycle mga bossing, ito po yun. Parts ng mga motor. Ito po yung mga bumubunga dito. A X R M boss, magkano naman yan?
six fifty, may discount na to, boss. Hindi na siya original. Flarings natin yun. Murang-mura na.
fifty pesos na lang ang isa.
fifty lang. Mm.
Ayan o, sing pang T M X one thousand. Ayan o. Mga napakarami pong mga headlight dito. So marami po silang stock. Marami po silang mga busina dito. Ayan. Mga kabusing oh, mga pito. Marami. Good morning po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa Malolos sa Bakahan. Barangay Pinagbakahan.
Pinagbakahan.
Barangay Pinagbakahan ano.
Hmm.
Ayan. So ngayon mga bossing, meron pala ditong burautan ng mga motor parts. So ngayon mga bossing ay ipiplex ni anong pangalan niyo?
Diyan. Diyan na lang.
Jan. Jan. Ayan. Siya ang magpiplex ng mga motor parts. Burautan ano ba?
Oh, Buraotan.
Buraotan din.
Dito makakatipid ka.
Ayan oh, murang-mura po no.
Oh, murang-mura. Ibang iba yung presyo namin dito sa labas.
Ayun.
Oh, malaking discount kapag may discount rin dito pag ano.
Ayan, may discount pala dito.
Oh, pag marami kang binili.
So mura lang po ang mga bilihin dito, no.
Oh, mura.
So ipapakita natin boss yung mga parts ng mga motor. Sige. So ayan po mga bossing, ito po yung mga upuan. Yung mga upuan natin boss, magkano naman yan?
Dito sa ano, six fifty lang bigay namin dito.
six fifty na lang yan.
Oh.
Pang anong upuan yan? T M X, I X four.
X four. X four. Oh. Wala pa kami ano, nagkaubusan kami ng stock ng mga T M X.
T M X. Ayan.
Mga benta kasi mura lang.
Sa mga X R M boss, magkano naman yan?
six fifty lang rin.
six fifty na lang.
Dito sa M three, eight hundred bigay namin.
eight hundred pesos.
Oh, yan.
Pang M three naman yan.
Oh, flat seat na yan siya.
Flat seat. Grabe.
Ito sa Badja, six fifty lang rin bigay namin.
Sa Baja, magkano, magkano?
Upuan ng Badja, six fifty.
six fifty na lang.
Murang-mura sa labas.
Ayun, oh. Pakamura. <laughs> Di ka ba off? Ha? Di ka pa off? Okay. <laughs> Yung mga gulong pala natin boss, magkano man yan?
Ito, may discount na to, boss. Hindi na siya original price.
Magkano niya?
Dito, dating four hundred ninety, four hundred na lang, may discount na siya.
Ayan, four hundred na lang oh. So marami kayong stock ng mga gulong ano.
Marami.
Ayan.
Mga pang scooter, manual.
Tapos yung mga flarings natin boss, magkano naman yan?
Eh, may mga presyo na yung mga flarings natin yun. Murang-mura na.
Ayan oh, seven hundred fifty na lang oh, pang Mio yan oh.
Oh, front cowling ng Mio Amore, seven fifty na lang.
Ayan, napakamura na lang oh.
Lahat ng ng kulay. Depende na lang sa gusto niyo.
Ayan oh, sa mga naghanap. Ayan, sa mga naghahanap ng mga flarings po mga bossing, meron po yan dito sa Barangay Pinagbakahan.
Pinagbakahan.
Ayan oh. Ano pa bossing? Dito sa mga ano natin boss, mga seat cover.
Ito, mura lang itong mga ano rito. Ito, benta namin fifty ang piraso.
Ito, magkano naman? Magka fifty pesos na lang ang isa. Ayan, napakamura na lang.
Head cover ng motor sa upuan.
Dito boss, mga seat cover natin.
Dito, cover namin eighty.
eighty pesos na lang.
Oo, seat cover.
Grabe, napakamura. Yung mga handle grip natin, boss, magkano yan?
Handle grip dito, may fifty, mura na. fifty. Ito, fifty lang.
fifty.
Mm.
Ayan o, sing ito boss, fifty na lang.
Oo, fifty.
Grabe, napakaburaot na ano.
Mura.
fifty pesos na lang po mga bossing sa mga naghanap ng handle grip, oh, fifty. Tapos dito naman boss, mga upuan na yan, magkano naman?
Buwan. Ito, pang Mio. Mio i one two five, eight hundred.
Pang Mio,
Ito sa Raider, eight hundred na lang rin.
eight hundred pesos pang rider.
Pang Raider.
Magkano naman yan?
eight hundred.
eight hundred pesos.
Okay.
Dito boss,
Dito, M three pa rin to, eight hundred.
pang M three. Ganon din, eight hundred.
Oh, flats. Oh.
Grabe, eight hundred na lang mga bossing oh, sa mga naghanap. Sa mga langis natin boss, magkano naman yan?
Depende sa ano, eight hundred milliliters.
eight hundred.
Sa ito, one thousand milliliters. Ano lang siya, two hundred bigay namin.
Ayan, two hundred pesos na lang po ito mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga langis.
Oh, coolant namin, one hundred.
Mga kulan, one hundred pesos na lang, one liter. Ayan oh. Tapos dito boss,
Dito, two hundred lang bigay namin.
two hundred pesos na lang oh. Grabe. Sa mga rim natin boss, magkano naman yan?
Tsaka may mga rim, ano, kahit anong size ng alloy dyan na colored, five hundred isa.
Ayan oh, five hundred pesos na lang ang isa.
Oh, five hundred isang piraso.
So ang pares ay one thousand.
Oh, one thousand pares.
Ayan oh, one thousand na lang po ang pares ng mga rim nila mga boss.
Meron din may titanium.
Ayan, sa mga naghanap ng mga tangke po mga bossing, City one hundred oh, one thousand three hundred fifty na lang oh.
one three fifty.
Ayan. Napakamura. Tapos yung pang T M X, one thousand one hundred na lang. Mura lang ano.
Hmm, mura talaga.
Grabe.
Sa labas, ano na yan, mga one five.
Ayan oh, napakarami dito. So ito po yung ano, ito po yung nasa labas mga, mga bossing. So ngayon papasukin natin sa loob kung ano ang mga istakan dito. Ayan. Ayan, ipagpasok niyo mga bossing, ito po yung bumubunga dito mga kaser. Ayan oh. So marami, meron pala silang sa taas, ayan oh. Tapos dito pa mga parts ng mga motor oh, napakarami, mga cowling. Ayan oh. Mga tapalodo, ayan, napakarami mga tapalodo dito mga bossing oh. Sa mga naghanap ng mga tapalodo.
Hindi, ano.
Ayan. So dito pa mga bossing, mga takip, takip ng tangki. Ayan, marami. Ayan, may susi na po siya. Ito boss, magkano naman to?
one thirty.
one thirty na lang. Ayan oh, sa mga
Takip ng tangke. Pwede yan siya sa Rusi, T M X, tsaka ano, Novo.
ayan. Tapos mga helmet. Mag, yung mga helmet natin boss, magkano naman yan?
seven fifty. Half piece.
seven fifty na lang, half piece. Ayan, napakamura.
Yung nutshell, two fifty.
Nutshell ito, two fifty na lang.
Oh, nutshell, two fifty.
Ayan. So ayan, marami po silang mga rim dito mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga rim oh. Ayan, napakadami pala dito. Hanggang doon pala yan oh. So mamaya ikutin natin to. Ayan, ito po yung <laughs> uh, naka-stock dito.
Ayan, napakarami. Yung mga side wheel natin pala boss, magkano? Ay, one thousand eight hundred na lang oh.
one eight boss.
Ayan, sa mga naghanap ng side wheel ng tricycle mga bossing, ito po yun. Ibali, ito lang yun boss. Wala na siyang kasamang spindle.
Ha? Wala. Pure alloy talaga siya lahat.
At ito lang, one thousand eight hundred.
Pagka set siya, ano, two five forty.
Ayan, pag isang seat, ganon din pala kay Boss D.
Meron na siyang ehe, bearing at saka ano, mags, ay, hub.
two thousand five hundred na lang oh. Ayan, sa mga naghanap buhay ng mga nag-tricycle, ayan, marami po silang mga side wheel dito. Tapos sa mga naghanap ng mga headlight po mga bossing, ayan, napakarami pong mga headlight dito. Ayan. So ang presyo ng headlight dito may seven hundred, one thousand two hundred, three thousand two hundred. Headlight ng N MAX, tapos headlight ng Mio. Ayan, napakarami. Hanggang sa taas po yan mga bossing.
Yung sa, di ba, yung gulong pa ng Rusi na stock. Ay, yung, yung tag dito, yung rim pa.
Napakarami. Ayan. Meron po silang mga handle ano sa mga cellphone holder oh. Yung cell, cellphone holder natin boss, magkano?
Yan siya, one eighty.
one eighty na lang. Ayan, sa mga naghanap oh. So ayan, marami po silang mga gulong. Tapos yung mga nutshell ng mga helmet, tapos yung mga top box, napakarami, mga interior. Ayan, marami po silang interior dito. Tapos yung mga, ayan, marami po silang mga gulong oh. Napakaluwag po mga kabusing, napakarami dito. So marami po silang stock, grabe. Dito lang po yan sa Malolos, sa Barangay Nagbakahan po mga bossing. Ito po yung mga motor parts nila. Ayan, meron po sila sa taas. Ayan, mga stock room po yun. Stock room nila. Ayan, marami po silang mga ganitong klase ng mga piyesa oh. Ayan. Ayan, mga brake master. Ayan, mga caliper, buo na po. Ayan, napakarami. Ganito kaluwag pala yung ano nila. Maluwag din sa Malolos oh. Sa Barangay Nagbakahan. So maluwag din pala yung ano nila.
Conversion ng eighty eighty,
So tour lang po tayo dito mga bossing, para malaman nyo kung ano ang mga stock nila dito.
two fifty size yan. eighty eighty sa amin na seventeen, five twenty.
Ayan oh. Ganito po yung mga stock nila. Tapos yung mga mags ng Mio.
Mainam, dadalhin mo yung...
Ayan, marami po sila.
Mm, mas mainam, dalhin mo na lang. Baka may iba yung
Tapos yung mga langis, spray. Ayan, mga langis oh.
hindi kasi pwede yan, liitan mo masyado, tapos one point six yung rim mo.
Mga baterya.
Ano, sasayad naman yung
Ayan, ganito po kalawak pala.
Hindi, magdedepende nga yan sa ano boss, gulong.
Malawak din pala dito mga bossing oh.
Kaya, pwede yung liitan masyado.
Tapos ito pa, mga clutch. Ayan, meron po silang mga clutch po mga bossing.
Papalit ka ng rim na one point four maliit.
Ayan. Mga handle switch. Ayan, marami. Tapos mga handlebar, mga upuan. Ayan, marami po sila. Tapos yung upuan na plastic po mga bossing. Tapos foam, meron po sila. Ayan. So dito, ayan oh.
Tapos mga swing arm, mayroon po silang mga swing arm. Ayan, ang swing arm nila, ayan, pang X R M. Tapos meron po silang mga SkyDrive na bracket. Ayan, so marami po silang mga stock dito mga bossing. Ito pa, pang Shogun, pang Fury, X R M, ayan, Rider, Krypton, R S one hundred, Rider, ayan, marami. Tapos mga stator po mga bossing, ayan, meron po sila. Ayan, dito lang po yan sa Barangay Nagbakahan po mga bossing, sa Malolos. Grabe, ngayon lang po tayo nakapunta dito. Ayan. So maluwag po yung ano nila, yung mga stock room. Ayan oh, napakadami. Pagpasok nyo mga bossing, ito po yung bumubungad sa inyo. Ito po yung mga makikita dito. Ayan, mga ilaw, pailaw. Tapos yung mga sprocket. Mga sprocket, marami. Ayan, ito po yun mga bossing. Grabe, maluwag din pala. Ayan. Dito lang po yan sa Malolos po mga bossing. Ayan, mga disc brake. Ayan, meron po sila dito, mga disc brake. Tapos yung mga footrest. Grabe, maluwag pala dito. So ngayon lang po tayo nakapunta dito mga bossing. Ngayon lang talaga. Ayan. Ito pa, mga brake cable, pang bit. Ayan oh. Mga brake cable. So marami po sila, mga horn, mga busina. Ayan, marami po silang mga busina dito. Tapos yung mga ilaw, busina. Tapos yung mga rim. Ayan, marami po sila dito. Ayan, mga seat cover. Basta mga kabusing. Tapos mga ganito pa oh. Sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Ayan, mga rim oh. So ganito kaluag po yung ano nila, uh, burautan dito sa Barangay Malolos. Ayan, mga rim oh. Napakarami mga rim. Ayan. Tapos yung mga shock po mga bossing. Ayan, mga shock oh. Ayan. Mga shock, mga seat cover. Ayan, napakarami mga seat cover oh. Tapos yung mga monoshock. Ayan. So walang presyo. Tapos ito pa, mga shock ng Team X. Ayan, marami po silang mga shock dito. Ayan, nakasabit lang mga shock dito. Ayan, kusina na po nila yan. Hindi na po natin pwede puntahan yan. Tapos mga front shock. Ayan, may mga front shock po sila dito. Mga rim. Ayan, marami. So ano pang hinintay niyo mga bossing? Puntahan niyo na po dito sa Malolos. Baka dito po kayo makakuha ng mga motor parts. Ayan, sa Malolos po ito mga bossing, sa Barangay Nagbakahan. Ayan, papasok po ito. So tanong niyo lang po na kung saan nga ba ang ano, Nagbakahan sa Malolos. Ayan, puntahan niyo na po dito mga bossing. Ayan. Grabe, first time ko lang nakapunta dito. So marami po silang mga motor parts dito. Ayan o. Ayan.
Ayan. Marami. So sari-sari pong mga parts ang nandito mga bossing. Ayan. Ayan oh. So marami po silang mga motor parts, mga bumbilya oh. Ayan. Kailan nag-umpisa to, boss? Kailan nag-umpisa?
Ah, mag-isang taon na.
Ah, mag-isang taon na.
Mag-isang taon.
Ayan, mag-isang taon na pala to mga bossing. So ngayon lang po natin napuntahan dito sa Malolos. Ayan. Barangay Nagbakahan sa Malolos. Patingin ng marami po silang mga tornilyo mga mga kabusing, oh, mga pito. Ayan, marami. Tapos yung mga fuse, ayan, meron po silang mga fuse. Ito pa. Yung mga tools, ayan, marami, mga bumbilya. So marami pa mga bossing, ayan sa taas oh. Marami. Ayan, sa mga gustong pumunta dito sa motorcycle parts accessories dito sa Buraotan ng Barangay Nagbakahan sa Malolos. Ito, ito ba yung pangalan?
Malapit sa Rusi. Ah,
So ito po yung mga bossing, itanong niyo lang po kung saan nga ba ito matagpuan. Ayan, dito sa Barangay Nagbakahan. So ito po yung pangalan ng ano nila, uh, shop. Ito ano. Ayan.
Groovers.
So ito po yung si Madam, tapos isang madam, tapos si Bossing. Boss, saan matagpuan, boss?
Sa Pinagbakahan, katabi ng Rusi.
Ayun.
Malolos, Bulacan.
Ayan. Buraotan ng Malolos ano, boss?
Oh, Buraotan ng Malolos.
Ayan. Ayan, ito yung buraotan sa ano, sa Malolos po mga bossing. Barangay Nagbakahan. Ayan oh. Marami din palang ano, parts dito. Parts ng mga motor. Sabi niya ay Rusi. Ayan po yung Rusi oh. Ayan yung Rusi. So ito yung katabi niya, buraotan ng mga motor parts. Ayan, sa mga naghanap ng mga murang pyesa, punta na po kayo dito sa Malolos po mga bossing, sa Barangay Nagbakahan. Ito po yung mga bumubunga dito. Ayan.
So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.